Po, nandito na po kami sa National Kidney. At si Jojo po yung magpapasalin ng dugo. At bakit ka sasalinan? Mababa daw po ang kanyang hemoglobin. Tapos siya sasalin ng dugo. Ito po yung laging naliliyo. Narito na po kami sa National Kidney. Ayan po, narito na po tayo sa National Kidney Center. Ng KTI po.
Nakabidyo yan?
May mga pasyente. Yan po, bago po kami magpasalin si Jojo ng dugo ay kami daw po muna kakain at tanghali na po, magutom na. Ayan. Mamaya. Oh. Ano yan? Chicken? Ah, parang paihawan eh. Ini. Ako'y kakain na din. Kain po. Kaya muna po kakain. Ayan po, kami po ay naglalakad na. Punta na po kami doon. Sa sasalinan po si Jojo ng dugo. Ayan, nagalaw po naman ang aking cellphone.
Magala. At diyan po si Jojo nakuha ng Baxter. Ayan, sa building po ayan. Yan po, sinaksakan na po si Jojo ng pagsasalinan po ng dugo. Yan po. Ayan po si Jojo, sinasalinan ng dugo. Isang bag po lang, ayun. Yan po, tayo po muna sisimba. Ito po sa Quiapo. Sarado yata.
May kamay. Buhay pa naman tayo mamaya.
Ay, magandang tauhan. Ha? Yan, at pagkatapos po ni Jojo salinan ng dugo, ay kami po sisimba muna dito po sa Quiapo. Yan. Nangihina po si Jojo. Nangihina ka pa? Yan po, kami po pauwi na. Kami po papunta na po sa Legarda. Kami po sasakay na.
Hello po.
Ano, okay ka na?
Hindi pa, mahina pa.
Mahina ka pa? Kasi dan po yung mag-unbox ng aming parcel. Yan po in order namin sa ano, sa online. Ano mo sa Tito Jojo yung gunting? Hapla ng Tito Jojo.
Wow! Wow!
Kailangan may pamatanda yung kulay ng ating cover. Yan po yung cover ng aming sopa. Kami po yung order. Ayan.
Ito ata yung susi.
Ate, ikakabit, nini.
Parang maganda yan, Tel.
Maganda.
Manipis lang, te.
Pero malambot. Wow.
Wow!
Ito ba sa likod, han eh?
Yes.
Magandang ganda po ito, mabili na ang cover. Walang gamit.
Yun nga. Ito pa. Yan, yan, sa easy. Alis, anak naman. Malaki nga pala ito. Maliit ang ating bangko. Pusang sisi. Ano ang hindi pang sisiksik.
Ito may unan. Ito may unan.
Gandahan eh, ang ating sopa. Wow! Maganda po ang pinili ni Dayang ano, ang cover. Siya po ang pumili nito. Ang kulay.